Los Angeles Lakers may bago ng big man at isang three and D player na pamalit kay Austin Reaves. Pero bago yan, todo galaw nga kanina ang Los Angeles Lakers sa ginanap na N B A draft kanina upang makakuha ng mas mataas na pick. Sa pamamagitan ng dalawang magkaibang trade, umangat ang Lakers mula number fifty-five patungong number forty-five pick at sa ikalawang deal, nakuha nila ang number thirty-six pick kung saan pinili nila si Adou Thiero mula sa Arkansas. Si Thiero ay galing sa isang breakout junior season kasama ang Arkansas Razorbacks kung saan nagtala siya ng fifteen point one points at five point eight rebounds kada laro habang may fifty-four point five percent shooting sa field. Kilala rin siya sa kanyang depensa, averaging one point six steals kada laro. Sa ilalim ni Coach John Calipari, nagsimula si Thiero sa twenty-six of twenty-seven games na nilaro niya ngayong season. Hindi siya kilala bilang isang three-point shooter dahil may twenty-five point six percent lamang siya mula sa labas sa one point six attempts kada laro. Sa buong college career niya, twenty-eight point four percent lang ang three-point shooting niya sa seventy-four attempts sa loob ng seventy-two games. Bago lumipat sa Arkansas, dalawang taon din siyang naglaro sa Kentucky, sa ilalim din ni Calipari, ngunit mas maliit ang papel niya roon. Umangat ang laro niya ngayong season at nagpakitang gilas sa ilang laban tulad ng twenty-six point performance laban sa Illinois at isa pang twenty-six points, ten rebounds game dalawang laro matapos iyon. Bagamat nalimitahan siya ng injury sa postseason, naniniwala si Rob Pelinka na may potential si Thiero bilang isa sa mga defensive wing na kailangan ng Lakers. Umaasa silang magiging bahagi siya ng long-term solution para sa kanilang defensive needs sa darating na season. Samantala, maraming mga fans ng Los Angeles Lakers ang hindi na maitago ang kanilang pagkadismaya kay Rob Pelinka. Marami ang nagsasabing tila natutulog ito sa mga nangyayari sa market, lalo na't hindi man lang sila nakakuha ng kahit isang first round pick sa katatapos lang na N B A draft. Para sa ilang fans, ito ay malinaw na senyales ng kawalan ng urgency sa pagbuo ng mas competitive na roster. Isa pa ang pag-decline ni Austin Reaves sa kanyang player option na marami ang nagsasabi na binabarat ni Pelinka si Reaves sa kanyang kontrata. Ngunit ayon sa mga ulat, tila tahimik lamang si Pelinka pero may ginagawa namang konkretong hakbang sa likod ng kamera. Ayon mismo kay N B A insider Shams Charania, personal na nakikipag-usap na ang kampo ni Rob Pelinka sa front office ng Miami Heat upang subukang kunin si Andrew Wiggins at ang batang sentro na si Kel'el Ware. Ang negosasyon ay sinasabing nasa advanced stage na at kung magtatagumpay, ito ay magiging malaking hakbang para sa Lakers. Ayon sa insider, posibleng isama sa trade package si Rui Hachimura at rookie na si Dalton Knecht. Bagamat magiging kapalit ito ng ilang piraso ng kanilang core, ang makuhang isang versatile wing defender tulad ni Wiggins at isang promising young big man gaya ni Ware ay malaking panalo para sa Lakers. Kung maisakatuparan ito ni Pelinka, magkakaroon ang Lakers ng isang solidong three and D player sa katauhan ni Wiggins at isang athletic na sentro sa katauhan ni Ware. Dalawang posisyon na matagal nang hinahanap ng koponan. Kaya para sa mga fans, maaaring ito na ang simula ng mas agresibong galaw ng Lakers ngayong off-season.
Puts it up. Instead, it's a lob. And